Lumaki si Danilo sa isang komunidad na tila normal sa mga nakatatanda ang pag-inom ng alak pagkatapos ng mahabang araw na trabaho. Kaya hindi nakapagtatakang sinubukan din niya ang pag-inom ng alak pagtuntong ng high school.
Para sa akin, parang part lang ng buhay yon na talagang kung anong ginagawa ng mga olds mo, yun din ang gagawin ko.
Kalaunan ay nag-aral siya sa isang Brotherhood Seminary at doon ay nabawasan ang kanyang pag-inom ng alak. Nang makatapos siya sa kolehiyo, siya ay naging isang English teacher. Ngunit hindi sapat ang kanyang kinikita para makatulong sa pamilya, kaya't minabuti niyang magtrabaho bilang personal assistant sa isang soft drink company. Pagkatapos niyang makasal sa kasintahang si Janet, lumipat ng kumpanya si Danilo at naging personal head ng isang malaking beer company. Doon ay mabilis na nanumbalik ang kanyang pag-inom dahil sa engganyo at impluwensya ng mga katrabaho. Dahil dito ay lumala ang kanyang pag-inom ng alak. Sinamahan niya pa ito ng pambababae na muntik nang mauwi sa paghihiwalay nilang mag-asawa.
Ang pinakamatinding na-remember ko na away namin, no, is yung nasundan niya ako na may kasamang chicks. During that time, parang walang konsensya ako eh. Kasi para sa akin, ang buhay is yan. Walang nagtuturo sa akin na mali yan. Patuloy pa rin ako sa ginagawa ko.
Sa gitna ng kanilang pagsubok, naghanap ang kanyang misis ng isang kristyanong simbahan at kanyang inimbitahan si Danilo na dumalo rito. Isang Bible study sa kanilang tahanan ang sinimulan ng kanilang pastor. Sa tulong ng matyagang pagbabahagi sa kanya ng salita ng Diyos, ay unti-unti niyang naunawaan ang pagmamahal ni Jesus.
So ngayon na nakilala ko na siya, that He is the God who really sacrificed Himself to give me life eternal. Ngayon, after that, nakita ko na na hindi pala importante ang buhay dito ngayon. Ang pinaka-importante is what you will invest in heaven. Na dapat pala magbigay ako ng really an honor to Him.
Bagamat bago pa lamang na Kristiyano, nasubok ang pananampalataya ni Danilo nang magkaproblema sa shipping ng mga empty bottles ang kanilang kumpanya.
The more that something happens sa'yo, wala tayong ibang aasahan, ang Panginoon lang talaga. That's why sa prayer ko, prayer namin is, Lord, wala naman kaming magagawa nito. Ako, hands off na ako.
Tinugon ng Diyos ang kanilang dasal at naresolba ang naturang issue. Sa patuloy na paglalim ng kanyang relasyon sa Diyos, nangusap sa kanya ang Panginoon.
God made me realize na ano ba itong pinapakain ko sa pamilya ko? My position during that time is I'm handling the logistic. So walang inumin na darating coming from Cebu dito without my signature. Paano ako makapagserbisyo sa Panginoon na tuloy-tuloy kung nandoon pa rin ako sa lugar na parang isa ako sa reason na yung mga tao nalalasing?
Bilang tugon, nagdesisyon siyang mag-apply ng early retirement at naranasan ang pabor ng Diyos nang aprubahan ito. Bukod dito, nagbunga ang taimtim na pananalangin ng kanyang misis. Tuluyan niyang tinalikuran ang dating bisyo at humingi ng tawad sa kanyang asawa. Nagtrabaho si Danilo bilang personal supervisor sa isang manufacturing company hanggang sa naging senior human resource manager sa isang kumpanya. Naging bahagi rin siya ng Gideon's International Ministry bilang National Field Representative. Hanggang sa siya'y naging pastor at kalaunan ay naging bishop. Katuwang niya rin ang pamilya sa paglilingkod sa Panginoon.
Trust the Lord with all your heart. Lahat ito will just come in. The Lord has promised us na He will always take good care of us. He will never leave us nor forsake us.